Hey, ikaw! Gab! Sige, mumo dito, sige.
Gawa uli ako guys ng kilawin na tuna. Grabe guys, nakakakain kami ng tuna dahil dito sa probinsya maraming tuna. At lalagyan ko siya ng inihaw na pork. Meron kasi ako natikman dito guys na kinilaw siya na may inihaw na pork.
Um.
Hugasan muna natin ng suka yung tuna.
Boxing this bundle. Open, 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 open.
Malinis yung aking kamay.
It's a, it's a, it's a.
Salain lang natin.
Ten! Nine!
Guys, yung inihaw na pork.
Somebody.
Meron tayong sibuyas, kamatis, tapos luya. Yung, ang tawag doon? Mangga, tapos siling green. Ilagay ko na yung tuna. At ilagay ko na rin yung pork. Natikman ko to dito guys. Grabe, sobrang sarap. Kamatis, sibuyas, siling green, luya. Lagay din tayo ng mangga. Ang ating pipino.
What? Let's Where's Gabriel?
Lagay tayo ng paminta powder,
Yes! Si Gabriel na, si Gabriel na outing. Si Gabriel na outing.
tin,
Building house. First out. Where's Gabriel A pangit? Where's Gabriel A pangit?
magic sarap,
Abadier! Peekaboo!
yung ating suka, Silver Swan, baka naman charing.
Big mustache.
Haluin.
Yes!
Wow!
Where's Gabriel A pangit? I hate a verse.
Wait lang.
J J, yan, hindi yan Gabriel. Oh my God. Sino to? Sino to? Sino to?
Grabe guys, ang yummy.
Sino to? Let's see. Where's Gabriel A pangit?
Under rice na this. Mag-add pa tayo ng suka.
Let's see. Where's Gabriel? No.
Mm.
Door.
Ito na guys, yung ating kilawin na tuna na may inihaw na pork.
Eight seven eight seven six five.
Mm.
This is me.
Guys, na, na ano ko na, na-prepare ko na yung aking tuna. Yan.
Two
Grabe guys, tikiman time. Wait, titikman natin. Ito na guys.
No, this
Mm.
Ano ba?
Ang kukulit ng aking mga kids. Ayan na guys.
Play.
Grabe, only rice na this.
Tapusin mo! Hey, di ko! Di ko! Gab! Sige, mumo dito. Sige.